Wow!
Na,
Anibu. What's up guys? Ah, ako nga pala si Franz L. Jan Comeros, ah, taga Leonarda, Tuguegarao City. Let's go, Anibu.
Okay, three minutes. Kaya-kaya ba?
Ah, kakayanin, boss.
Ah, okay, sige. Ready. In three, two, one, go!
Ang pambato ng Leonarda, walang iba, si Boss Franz.
Yun.
Nanay.
ayun o.
Oh, binanatan na niya.
Andi dito po tayo ngayon sa Cal Zero Pansiteria, guys.
Ito lang po.
Located at Linao East.
Linao is along the highway lang.
Sa may
Malapit sa boundary. Oh.
Kurbada.
Ayun o.
Bada.
Winalwak na yung pansit oh. Na talagang ang dami ng serving oh.
Wag ka, wag, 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 wag kang kabahan ka, wag kang kabahan ka.
Huwag kang kabahan ka. Partida si Idol, naka Braces pa.
Oo nga.
Ayan.
Pero siyempre.
Pero napa, napapato guys, kitang-kita nyo rin at napapato din ang pag-init, ang pagtanggap ng pagdito dito.
Uh,
<laughs>
<laughs> wala bang taga-cheer? Wala bang taga-cheer?
Wala bang taga-cheer kaya?
Ay, may taga-cheer kanina. Nandito, nandito.
Uh,
<laughs> Share mo na, malayo pa. Pakita mo yung
two minutes pa, Idol. Two minutes pa.
Two minutes pa.
Mahaba pa, mahaba pa.
Huwag ka lang tumingin sa oras, tuloy-tuloy lang subo. Kaya mo yan.
Yes. Yan ang ating challenge, guys.
mainit talaga.
Mainit.
Ayun na yun.
Ayun na.
Binuhusan na. Technique one oh one yan.
Yes na nga.
Kasi nasa gitna talaga ang init ng batil patong.
Yes, totoo yan. Mula Batanes hanggang gitna.
Nasa gitna at nasa baba. Sabi ko, mas maganda kung may extra blade ka para ilipat mo agad yung iba na.
Yan. Sana all daw.
Sana all.
Sana all. May pagka-video call pa yata si Idol. Live na nanonood from all the way from Kuwait.
Oo nga.
Wow, sana all.
<laughs> Pakita natin.
Oy, one minute
Oo.
thirteen seconds.
and uh, malayo pa.
Malayo pa.
Tayo pa. Mahaba pa yan.
Malayo pa.
Kayang-kaya yan, focus lang.
Malayo pa.
Kaya pa yan. Wala. Oh, ang ganda.
Isang subo, apat na lunok.
Kaya, kaya, kaya to, kaya to.
Eh, relax ka lang.
Kasi
Kumain ka lang normal.
Relax mo lang, relax mo lang.
fifty-five seconds, Idol.
Normal lang. Huwag mong naiya sa camera lang.
Huwag mong isipin na may tao sa harapan mo, Idol.
Solo ka lang.
Isipin mo lang na may...
Ayun, oh, kaya.
forty-five seconds.
Yan! Kaya, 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 kaya! Kaya mo yan, sabi ni Aya.
Kaya mo yan, sabi niya.
Yan.
Oh.
Ang kanyang moral.
<laughs>
So, support nyo naman, guys.
May moral
Support. Idol, ready mo na yung palabas na rin yung isa.
twenty-five seconds. Oy, kayang-kaya yan. Ubos na, oh.
Shanghai na lang.
Shanghai na lang, Shanghai na lang.
Yes, tanggapin sa ngayon. Tanggap sa ngayon.
Puno na ako.
Full memory? Ananay.
Hindi pala nabura yung na-edit.
Time's up. Konti na lang, idol, oh.
Kunti lang, oh, sayang.
Chicharong bulaklak na lang kung tutusin.
Shoutout nga pala sa Calciro uh, Pansiteria. Sobrang solid, sobrang sarap ng pansiteria nila. Must try mga idol.
Ano ang naging kamo? Bakit hindi mo naubos?
Sobrang init kasi, tsaka yun, maano sa brace ko yung karne kanina.
Pero goods naman yung pansit.
Pero good, sobrang solid.
Pero kung walang braces to, pasok pasok to.
Pasok na pasok.
Malaki, oh. Kung walang braces to, alam mo patanggal mo. <laughs>
Kaya mag-shoutout ka na sa gusto mong shoutout.
Yan.
Shoutout nga pala sa mama, papa ko, sa girlfriend ko nanonood, sumuporta. Maraming salamat. Ah, shoutout ko lang yung business ko guys sa Zinarf Puff Clouds Vape Shop sa may Leonarda.
Yun na. Ayun.
Yun.
Uh, visit nyo na.
Ayun, visit nyo na.
Leonardo to.
Eh, kung sakali, paste mo na lang yung location sa comment section. Yan.
Ah, sige po. Ah, Leonarda lang po, tapat ng Petron.
Yan.
Doon po yung located.
Paste na. See the link below, guys.
Anibu Kalsiru.
Yun.
Yari.